Patuloy na pinaalalahanan ng Comelec Zamboanga ang mga kandidato sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election twenty twenty-three na sundin ang tamang paraan ng paglalagay ng mga campaign materials. Ito'y matapos nilang maobserbahan sa ginawang Oplan Baklas kahapon kung saan may mga posters at tarpaulin na inilagay sa mga waiting sheds ng paaralan, tulay, punong kahoy at iba pang lugar na hindi designated common poster areas. May ilang reklamo rin umano na may naglalagay ng mga posters at tarpaulin sa mga tindahan na hindi man lang humingi ng pahintulot mula sa may-ari nito. Payo naman ni Attorney Stephen Roy Cañete, District one Election Officer, na kunan ng litrato at ipadala sa kanilang opisina upang maaksyonan at maaari na rin umano itong baklasin ng may-ari pagkatapos makuna ng larawan. Matatandaang inilunsad ng Commission on Elections ang simultaneous nationwide Oplan Baklas kahapon kung saan bumuo ng dalawang team ang Comelec Zamboanga na pinangunahan ng dalawang election officers na sina Attorney Stephen Roy Cañete ng Distrito one at Attorney John Christian Babiera ng Distrito two at kasama nila ang iba't ibang ahensya na siyang tumulong sa pagbaklas. Pinaliwanag ni Attorney Stephen Roy Cañete na may dalawang opsyon ang Comelec pagdating sa mga illegal campaign materials. Una ay ipaalam ito sa kandidato at bigyan ng sapat na panahon upang tanggalin ang mga ito at kung hindi susunod ay sasampahan ng kaukulang reklamo. Pangalawa ay ang outright confiscation kung saan ito ang ipinapatupad ng Comelec Zamboanga. Dagdag ni Cañete, dahil sa kakulangan ng tauhan, hindi nila pwedeng araw-arawin ang pagbabaklas, ngunit bukas naman umano ang kanilang opisina para sa mga reklamo maging ang Anti-Epal Task Force. Inaasahan namang magpapatupad muli ng simultaneous nationwide Oplan Baklas ang Comelec sa mga susunod na araw. Kasama mo sa D X R Z R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak R M N.